Hello mga mare!
Karugtong
Karugtong pa nga ang video na to nung pinapintura nga namin yung bar counter.
Ter.
Pinarepaint ko na nga rin itong pinaka-divider nga namin sa sala at kusina.
Ang
Sabi ko nga dito sa kumpare namin, iparehas na lang niya yung kulay ng fluted panel at saka itong divider. Kung mapapansin nyo nga dati, ang kulay nito ay meron siyang pagka-touch of orange.
Der. Ang gusto
Gusto ko kasi dalawang kulay na lang ang meron kami dito sa bahay namin. Dami nga ding nakakapansin dito sa kulay ng aming divider at ang tawag nga pala dito ay Haspi.
namin.
Tapos pinapintura ko na nga rin pala pati na nga itong aming pintuan. Nung una, ang balak ko talaga dyan ay maglalagay na lang ako ng wallpaper na meron parang design na kahoy.
Nung
So ayaw na nga ng asawa ko na maglagay kami ng wallpaper dito sa bahay.
Kahoy. Kaya
Ni-request na lang niya dito sa kumpare namin na pinturahan nga ito na parang wood design.
ang
Natatandaan ko nga nagpabili siya ng dalawang klaseng kulay ng pintura. Rose sienna at saka burnt sienna na pinaghalo nga niya para ma-achieve nga yung ganitong kulay.
Tura. Pagkatapos
Tapos nung matuyo, nilagyan nga pala niya ito ng varnish para mas maging maganda yung kalalabasan. Ito na nga pala yung itsura ng aming pintuan pagkatapos nga itong mapinturahan.
Ken. Kung mapapansin
Mapapansin nyo nga meron itong guhit na kulay itim, pentel pen po pala yun mga mare.
at
Dito naman mga mare, alam ko marami sa inyo nagustuhan itong aming wallpaper na nilagay dito sa hagdanan. So ang sabi ko nga, ang gusto ko, dalawang kulay na lang ang meron kami dito sa bahay.
nan.
Kaya nakapag-decide kami na alisin na nga itong wallpaper at ibalik na lang yung dating kulay na white.
Kaya gusto
Gustong gusto ko naman yung naging outcome pagkatapos nga naming mailagay yung wallpaper. So may mga ibang nagsasabi din na mas maganda kung kulay puti na lang yung pintura.
Kaso o
Okay naman din sa akin mga mare, at least na-try ko nga na maglagay ng wallpaper dito sa bahay. Sabi ko nga noon, wala namang mawawala kung maglalagay nga kami ng wallpaper, at least na-try nga namin.
ang bahay. Ang
Sabi ko nga rin, kung hindi naman maganda yung kalalabasan ay pwedeng pwede naman namin itong alisin.
well
Anyway mga mare, heto nga pala yung itsura ng aming sala ngayon pagkatapos nga naming maparepaint itong pinaka-divider namin at etong aming pintuan.
nagustuhan
Gustuhan ko nga yung kinalabasan dahil bukod sa matchy-matchy nga yung kulay dito sa bahay ay sobrang malinis na nga itong tignan dahil dalawang kulay na nga lang ang meron kami dito. Ang next naman namin na i-makeover itong railings ng aming hagdanan.
to. Kaya sana.
Sana abangan nyo kami sa aming mga mini vlogs at D I Y dito sa bahay.